Upang matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero lalo na ngayong darating na undas, sumailalim sa malawakang inspeksyon ang mga barko sa Pilipinas sa pangunguna ng Maritime Industry Authority sa ilalim ng Intensified Compliance Inspection na sabay-sabay isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Umakyat na sa higit 100 ang bilang ng barko na ineksamin at pumasa sa inspeksyon. Simula October 6 mula Luzon hanggang Mindanao, 14 na inspection team ang sumampa para sa iisang misyon na matiyak na ligtas pang ibiyahe ang mga barkong babaybay sa dagat. Binigyang diin naman ni MARINA Administrator Sonia Malaluan na ang hakbang na ito ay hindi simpleng inspeksyon lamang, kundi bahagi ng patuloy na kampanya ng MARINA sa ligtas biyaheng dagat.
Ang kaligtasan po sa dagat ay responsibilidad nating lahat. So nag-aapila po ang MARINA at ang ating ahensya para po sa kooperasyon ng lahat, sumunod sa ating mga patakaran para po sa totoong ligtas biyaheng dagat.
Mahigpit namang tinutukan ng ahensya ang mga barkong nakitaan ng kakulangan at agad itong pinaaksyonan. Ipinaalala rin sa publiko na huwag sumakay sa mga kolorum na barko upang maiwasan ang disgrasya. Sa huli, layo ng MARINA na ang bawat barkong papasada sa karagatan ay ligtas sakyan at sumunod sa itinakdang pamantayan. Ako si Levi Miranda para sa MARINA DGTV News on Deck.